Magandang araw, mga mag-aaral sa Baitang Walo. Malugod ko kayong tinatanggap sa ating klase sa Filipino. Ako ay natutuwa at nasasabik na makasama kayo sa isang makabuluhang paglalakbay ng pagkatuto, kung saan tayo ay magbabasa, magsusuri at magpapahayag gamit ang makulay at makapangyarihang wikang Filipino. Sa ating aralin ngayong araw, sabay-sabay tayong matututo kung paano magsuri ng isang sanaysay gamit ang iba't ibang elementong panglinggwistika. Sa pamamagitan nito, mas maiintindihan natin hindi lamang ang nilalaman ng binabasa, kundi pati na rin ang paraan ng pagkakabuo nito. Mula sa gamit ng wika, anyo ng pangungusap hanggang sa estilo ng pagsulat. Inaanyayahan ko kayong maging mapanuri, bukas ang isipan at aktibong makilahok sa ating talakayan. Tiyak na marami kayong matutuklasan. Magandang wika at maalab na panitikan, Baitang Walo! Klase, bago tayo magsimula, atin munang alamin ano ba ang kahalagahan ng pagsusuri ng isang sanaysay gamit ang mga elementong panglinggwistika. Una, mahalagang magsuri ng sanaysay gamit ang mga elementong panglinggwistika dahil ito ang nagbibigay linaw at lalim sa pag-unawa ng nilalaman, layunin, at damdamin ng manunulat. Narito ang ilang mahalagang dahilan. Una ay upang mas mapalalim ang pag-unawa sa mensahe. Ang wika kasi ay hindi lamang tagapagdala ng ideya, kundi salamin ito ng damdamin, pananaw at layunin ng may akda. Sa pagsusuri ng wika, mas naiintindihan natin ang tunay na ipinapahiwatig ng sanaysay. Ikalawa ay upang matukoy ang tono at saloobin ng may akda. Sa pamamagitan ng estilo ng pananalita, ito ba ay mahinahon, mapanlikha, galit o mapanuri, nalalaman natin kung ano ang saloobin ng manunulat patungkol sa kanyang akda o sa kanyang paksa. Narito din ang pagkilala sa estratehiyang ginamit ng manunulat, mula sa estruktura ng sanaysay hanggang sa mga teknik tulad ng paghahalimbawa o pagtatanong. Natutukoy natin kung paano niya epektibong naiparating ang kanyang ideya. At ikaapat, paglinang ng kritikal na pag-iisip. Sa pagsusuri ng kada akda o ng bawat akda o ng linggwistikong aspeto, natututo ang mambabasa na hindi lang tanggapin ang isang teksto kundi pag-isipan, suriin at tanungin ito. At ikalima at huli, pagpapayaman ng sariling kasanayan sa pagsulat. Kapag nauunawaan ang mga sangkap ng isang mahusay na sanaysay, nagiging gabay ito sa sariling pagsulat ng mga akda na malinaw, makabuluhan at epektibo.
Sa madaling salita, ang pagsusuri gamit ang mga elementong panglinggwistika ay hindi lamang tumutulong sa mas malalim na pag-unawa sa sanaysay, kundi sa paghubog din ng mas mataas na pag-iisip at mas mabisang pagpapahayag. Klase, sa pagsusuri ng isang sanaysay gamit ang elementong panglinggwistika ay hayaan niyong ibahagi ko sa inyo ang anim na elementong mayroon ito. Una ay ang paksa. Kapag sinabi nating paksa, ito ay tumutukoy sa kung ano ang pangunahing usapin sa sanaysay. Ang pangunahing usapin sa sanaysay ay ang sentrong paksa o tema na nais iparating ng manunulat. Ito ang pinakadiwa ng sanaysay na sinusuportahan ng mga paliwanag, halimbawa at opinyon. Ang ikalawang sangkap nito ay ang anyo. Formal ba o hindi formal ang pagkakabuo? Ang anyo ng isang akda o pahayag ay tumutukoy sa estilo o paraan ng pagkakabuo nito, kabilang na ang gamit na wika, estruktura ng pangungusap at kabuuang tono. Sa pagsusuri kung formal o di formal ang pagkakabuo, mahalagang bigyang pansin ang sumusunod. Kapag sinabi nating formal na anyo, ang formal na anyo ay karaniwang ginagamit sa mga opisyal na usapan, akademikong sulatin at iba pang formal na sitwasyon. Ito ay may malinaw na estruktura, tamang gramatika at maingat na pagpili ng salita. Ito ay may iba't ibang katangian at ang isa na rito ay gumagamit ng pampanitikang wika o mataas na antas ng Filipino. May maayos din itong estruktura ng pangungusap at iwas sa balbal o kolokyal na salita. Ito ay may layuning magpabatid, magpaliwanag o manghikayat sa paraang intelektual. Halimbawa nito ay, ayon sa isinagawang pananaliksik, lumalabas na malaki ang epekto ng maayos na nutrisyon sa pagkatuto ng mga mag-aaral. Makikita natin na may maayos itong estruktura at iwas sa balbal o kolokyal na salita. Ikalawang anyo ay ang di-formal na anyo. Ang di-formal na anyo ay malimit gamitin sa pang-araw-araw na usapan, sanaysay na personal o sa mga sitwasyong hindi nangangailangan ng formalidad. Ito ay may katangiang gumamit ng karaniwang wika maging ang balbal o kolokyal. Malaya pati ang daloy ng ideya, hindi istriktong sinusunod ang gramatika. Karaniwan itong may damdamin o personal na pananaw. Layunin ay magpahayag ng saloobin o makipag-ugnayan ng mas malapit. Isang halimbawa ay, "Grabe! Ang saya ng field trip namin kahapon. Sobrang daming napuntahan at ang sarap pa ng pagkain."
Kung ang klase ay nalilito kung paano malalaman ang anyo, ay makinig lamang sa inyong guro. Una ay maaari mong suriin ang wika. Formal ba ito o hindi formal? Gayun din ay maaaring alamin ang layunin. Nais ba nitong magpaliwanag ng obhetibo o magbahagi lamang ng saloobin? Tingnan mo rin ang konteksto. Ginamit ba ito sa formal na sitwasyon tulad ng talumpati, pananaliksik o liham? Ngayon naman ay humakbang tayo sa susunod na elementong panglinggwistika. Ito ay ang kaisipan. Kapag sinabi nating kaisipan, anong ideya ba ang gustong iparating ng may akda sa kanyang mambabasa? Ang kaisipan ay tumutukoy sa pangunahing ideya o mensaheng nais ipabatid ng may akda sa kanyang akda. Maging ito man ay isang sanaysay, kwento, tula o iba pang anyo ng panitikan. Ito ang puso ng teksto, ang layuning nais ipaunawa o ipaintindi sa mga mambabasa. Gayun din, mahalagang tukuyin natin ang damdamin. Ano ba ang emosyon ng may akda? Ang damdamin ay tumutukoy sa emosyon o saloobin ng may akda na inaipapahayag sa pamamagitan ng kanyang estilo sa pagsusulat, mga piling salita, tono at pananaw. Hindi lamang ito basta lungkot o tuwa. Ito ay maaaring masalimuot, gaya ng pagkamuhi, pag-asa, pangungulila o pagkabighani. At naririto ang isa pang hakbang sa pagkatuto sa elementong panglinggwistika. Himig. Ito ba ay mapagpuna, makabayan o mapanghimok? Ito ang nagbibigay kulay at direksyon sa sanaysay. Kung ito ba ay seryoso, mapagpuna, mapagbirong mapanuri, makabayan, mapanghimok o mapanlikha. Sa pamamagitan ng himig, mas naipapahayag ng manunulat ang kanyang layunin at mas nararamdaman ng mambabasa ang bigat, lalim o damdaming nais ipabatid sa paksa. At ang huli ay ang estilo. Ano ba ang estilo ng isang may akda sa kanyang pagsulat? Halimbawa ay direktang pananalita ba o paghahalimbawa? Ang estilo sa pagsulat ay tumutukoy sa natatanging paraan ng isang manunulat sa pagpapahayag ng kanyang mga kaisipan, damdamin at layunin sa isang akda. Kasama rito ang pagpili ng mga salita, paraan ng paglalahad, tono at mga teknik na ginagamit upang higit na maging mabisa ang mensahe sa mambabasa. Ngayon, atin muling balikan ano ba ang anim na elementong panglinggwistika.
Una ay ang paksa. Ikalawa ay ang anyo. Ikatlo naman ay ang kaisipan at ang ikaapat ay damdamin. Sinundan ito ng himig at ang ikaanim ay estilo. Naway inyong naintindihan kung ano ang iba't ibang focus ng elementong panglinggwistika. Muli, Baitang Walo, maraming salamat, magandang wika at maalab na panitikan. Ako si Binibining Zell, ang inyong guro sa Filipino.